At samantala, ito ang tanong, papaano kayo humaharap sa taong bayan? Yan po ang tanong ni Senator Bong Go, Vice Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga kontratista ng gobyerno. Pagdidiin ng senador, sandamakmak ang mga sasakyan ng mga kontraktor na sangkot sa anomalya sa flood control projects, habang ang mga pangkaraniwang Pilipino bahagya na ngang makabili ng sasakyan na lubog pa sa baha. Tinawag ng senador na flooding out of control ang kontrobersiya. Sinabi pa ni Go na dapat may managot sa bastusan at pang-iinsulto sa mga Pilipino. Wala rin anyang sasantuhin kahit sino man sa investigasyon, maging kapwa katrabaho sa Senado. Nais lang naman anya ng karaniwang Pilipino na makapagtrabaho ng tahimik para sa simpleng pangarap sa buhay.
Ngayon, kapag naman may nakita kami na kulang o may mga paglabag po sila sa batas, pananagutin po natin sila.
Hindi sa pamilya Discaya natatapos.
Subalit ang sabi naman po nila ay yan ay binili lamang nila sa mga dealers. So pag totoo yun, ang hahabulin naman po namin kung meron paglabag sa batas ay yung mga dealers na kung saan binili po nila itong mga mamahaling.